Iinom ka ng beer, San Miguel Beer. Tingnan niyo yung logo. Yung logo ng San Miguel Beer, si San Miguel yung anghel, may hawak na espada. Nakaganon. Sinong iispadahin niya? Yung demonyo na nasa paa niya na nakaganyan. Sinong panalo? Si San Miguel. Kaya lang, pag ininom mo na yan, bumabaliktad. Sino nang nakaganon? Sinong nakaganon? Panalo na ang kalaban.
Grabe naman yan. May paganon-ganon pa. Eh, ang dali lang ng paraan dyan. Ito lang gagawin dyan. Bakit ba kailangan pa ng mga ganyan? Yan lang gagawin dyan. Hindi na kailangan ng mga ganyan. Ano magtatagumpay ang kalaban? Oh. Oh, yan na. Yan. Ngayon, sino ang magtatagumpay? Tagumpay ang ano? Tumutoma. Simple-simple lang paraan. Pinapahirap pa, oh. O, yan. Yan lang ha. Basic na basic. Ang dami-dami yung mga pasikot-sikot. Kahit anong sabihin nyo, hindi nyo mapipigilan yung mga tumutoma. Ay ano, yan ang solusyon. Kung nangangamba kayo, tanggalin nyo na lang. Ito. Yan oh. Bakit ba kailangan pa ninyo ng ano, mga ganyan oh. Yan oh, tanggal na oh. Punitin na natin yan. O sino kayo na nagtagumpay? Tuloy ang laban. Tagumpay ang tumutoma. Tagumpay ang mga bumabarik. Yan ang tunay na tagumpay. Sus. Yan o. I-shot na yan. Ano pa kasi mga paikla-iklay. Oh. Diba?